Opo. Pagmalayan, pagmalay ka. Kita kaya. Sabi nga.
Maluwalhating araw mga kaibigan. Ito na yung sinugba natin na alamang. Alamang sinugba, no? Mm. Uh, inasal aroma din siya mga kaibigan. Tikman na natin. The best. Bago ang lahat, ito palang inyong lingkod, O F W sa Pinas, si Mark, nagtitipid na manggagawa dito sa Pinas. Pasimple-simple lang tayo sa trabaho at ordinaryo manggawa lang ako mga kaibigan. Kaya ang sahod ko ay four hundred fifty-six ng kada araw. Kaya ito, inugalap kong magtipid. Bawin lang tayo sa kain mga kaibigan. Samahan niyo ako. Mm. Mm. Grabe. twenty-two pesos lang ang bili ko nito mga kaibigan, no? Mm. Grabe ah. Mm. Malasang malasa mga kaibigan. Mm. Very natural lang yung pagkakaluto natin ito mga kaibigan, pero masarap. Mm. Sulit na alamang mga kaibigan. No? Di ka na nagmantika. Kalamansi lang pampalasa natin. Wala nang sangkap-sangkap mga kaibigan dahil fresh na fresh pa to. Mm. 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 Yummy ah. Mm. The best talaga mga kaibigan. Yung lasa niya mga kaibigan, hipon din, no? Hipon to. No? Ito ang hipon ng mahirap, no? Alamang lang. Saka malambot na siya. Sarap yung pagkakasugba natin.
Tapos lasang lasa pa yung aroma ng ah, dahon saging. Mm. Nagpapawisan na nga tayo mga kaibigan. Tapos maasim-asim siya kasi nilagyan nga natin ng kalamansi. Mm. Mm. Sarap. Masarap na nakatipid pa, no? Shout out pa sa mga taga-Goa mga kaibigan. Nandito tayo sa mga Goa, sa uh, bayan ng Goa. Shout out sa mga kababayan natin dito. Nandito pala si Buswakon T V. Di pa natin na-meet up si Buswakon T V, taga-Goa na vlogger. Mm. Yan, no? Paubos na mga kaibigan. Sinaglit lang natin dahil yummy yummy to the max ang ating baon. Ganito ako, ganito lang ako lagi. Tipid. Pero sapat ang kain. Mm. Sarap.
Idol, pwede pa picture.
Mm. <laughs> Tapos lang, ah. Tapos na yung mga kasama ko kumain. Ako pinagpapawisan pa lang eh. Mm. At sa muli mga kaibigan, ito ang inyong lingkod, Overwork Filipino Worker sa Pinas, si Mark. At lagi ako nagpapaalala, lagi lang tayo magtitipid sa Pinas para hindi tayo nababaon sa utang. And that's all. Hanggang sa muli. Mabuhay.